Dito, sayang yung skincare ko.
Sleepy na mahal na.
Ay, post si ano. Yung M M.
Hindi ko alam.
Kawawa yung isa, hindi makahawak ng cellphone. Bawal, bawal. Basic is one.
Basa
Ano pa yung namin nag-ngayon ng
Physics kasi P, P S Y.
Wala pa yan.
Oy, sunog ang mga damo.
Psy. Ano ba yung
P S Y.
Dahil physics, physics,
P S Y. P S Y. Study of mind and behavior.
Yes. Para na mo cellphone.
Preparation of any preparation of any course.
Para sa para sa
Ayan. Andito na tayo.
Yes.
Tagal ko na hindi nakapunta.
Coffee.
Oh my God, ang ilog. May, may tubig pa naman.
Hindi. Sige na, langoy na lang tayo.
Dati wala ka nakikita, halos wala ka nakikita ng tubig dyan.
Oh.
Talaga.
Lahat to the max.
Overload, kawawa kayo.
Picture mo kami.
Ayun pa, oh. Halika dito.
Di ba nakatutok yan sa'yo? May
Tena, tena. Ito, merong isa dito mabigat.
Oh. Bigay mo yung chichirya. Kasi ang dami mabibigat. My goodness, eh. Ay. Umulan ba dito?
Ha?
Umulan?
Parang hindi naman.
Ako.
X-ray ka?
Tuyo-tuyo. Tuyo-tuyo yung lupa eh.
Magpa-x-ray ka na. Tanong mo kay Mama Sel.
Ay, buhay pa kayo yung mga tanim natin.
Umulan yung pan, isang...
Tara na.
Kailan yung umulan? Ano ngayon, Linggo?
Magpa-x-ray ako.
Ano dyan?
Pwede kang mag-P W D.
Lunes!
Hmm, dito daw, ano mo dito?
Kalakas na yung ulan eh.
O, dali na. Wala ka sombrero? Para kang um- umuwi ka sa bahay, hindi ko alam kung anong kinuha mo doon.
P W D nga yung kaibigan ko.
Opo, ma'am.
Ay, yung kaklase ko.
Basta meron kang katibayan na totoo yung sinasabi mo.
Oo, pa-x-ray ka, medical, ano, medical certificate.
Magpapa... Pwede yun.
Ha?
Kalakas yung ulan, mga aabot na
Kaya yung dis...
Ay, kahit papaano.
rin mga isang oras yung ulan.
Isipin mo pag gumay ka ng jeep, may student ka na may <laughs>
Ah, nadiligan kahit papaano. Papaano, no?
Hindi, na lang.
Ah, tuloy na kami ha.
wala ka nang babayaran.
Uy, uling oh.
Ah, sige po, ma'am.
Magkano sako nyo dyan?
Ay, naku.
Eh, two fifty yata binta nila eh.
Oo.
Anong pera?
Ah, hindi ba kay kuya yan?
Pwede suot ito. Ayoko.
Eh, sa kanila rin po, may pinauling kami po sa taas.
Kaya ako sinuot eh. Ba't ka kasi nagdala ito?
Oo. Tingnan ko nga mamaya kung makabuhat ako.
Kakasaving ko lang kahapon yung umitim.
Opo.
Wala naman siguro aksidente.
Ayun o, dami-dami ko meron dyan o.
Where?
Sabi sa'yo may sombrero eh.
Ay, baka naman yung sa inyo eh.
Wala naman kaming karga ngayon.
May pala ka, oh.
Di boss?
Akin na isa, hoy. Huwag kang ano. Nalalaglag na yung short mo.
Jumper.
Nakashort ba yan?
At tingnan mo yung isda, oh.
Ayun pala, isa mabuhay yung isda.
Baka Ayan.
Nilagay ko ulit sa kanya yung baby na cool fever.
Gusto mo mag ano ng backpack?
Bumaba naman. Dapat nagbaon ka ng gamot. Parang every four hours.
Oh, ay umiinom ng gamot eh. Una ni baby yan eh.
Pag-shortcut tayo, che. Mga tawa ka no, she, no ka, shit. Yung kumanchi ka. Yung kumani ka. Ata, achichijuwa ka na, masumaya ka no, che. Ah, okay. Ako pala ang late. Sunny boy, look at this.
Naaliw-aliw ko nga para maglakad eh.
Asan na yung salamin niya? Bye, be. Sunny. Where's your sunglasses? Uy. Wala pa sombrero ang bata, oh. Uy, ah. Pagdating talaga sa bundok, pag narinig ang bundok, excited siya.
Electric pa, ikaw pa ang ano. One,
Diyos ko, yung electric fan niya ang hawak-hawak. Eh, kay ate mo yan ah.
three,
Hala.
four.
May mga doggies. Wait.
Wait lang. Nakakatakot.
Go, go!
Ay, sus.
Ang ginaya pa eh.
Ano yan? Sitaw yun. May mga tanim na sitaw dun sa baba.
Sitaw.
Ayan. Umulan daw dito, pero almost an hour lang.
Gosh.
At least, kasi naman talaga.
Salamat.
Tingnan niyo po yung mga saging. Nag-dry na.
Tatakot ako sa baka eh.
Hindi yan baka na.
Kambing yan.
May hinihingal.
May hinihingal na?
<laughs>
Sige, go. Kaya mo yan. Ya nga daw eh.
Yeah.
Very strong sansan namin, oh. Yeah, oh.
Ano ba na?
Inubo na. Oh.
Agay!
Go! Walk! Ah, ah, ah.
One, two, go!
Yeah!
One, two, three, go!
One, three, four, five, six, seven, eight.
Mm. Tingnan mo, hawak-hawak ni tita mo yung baon mo mga dede, oh. Sus Mariosep. Come on.
May electric fan pa siya.
Ate! Hawak mo siya sa kabilang kamay. At hirap na hirap sa buhay, oh.
Avoiding the sun.
Ah,
Ate, pa may pay ate, oh. Ang takip sa mukha mo.
Ayan sila, oh. Ayan. So, sumama lahat. Maliban lang doon sa mag-ama ko.
Thank you.
Saka sila kapatid.
Good morning, guys.
Ayan.
Ate.
Oh, ang skincare.
Bye na lang ako.
Hawakan mo, ate.
Dito.
Dito tayo. Here.
Dito tayo na.
Yeah.
Bakit dyan?
Mas malapit.
Dito tayo.
Wala, matarik dyan eh.
Shortcut lang.
Madumi na dyan.
Uh, go na. Marumi na daw dyan.
Mas maano doon, mahirap.
Fish!
Mahirap dumaan dyan. Are you baby?
Parang prinipritong green flag.
Sabi ni ate, i-video daw eh.
Ay, Sarah.
Hindi ako makapag-video.
Amoy yem. Wow! Ikaw amoy lechon.
Where's the goat? Yung goat.
Yay! Congrats! Naglakad!
Video mo siya. Hindi na bawal sa'yo.
Hindi pwede. <laughs> Ginagaya yung kambing.
Ginagaya niya.
Go, saan?
Video na nga to.
Oh.
Ate ko nga muna, di ko alam daan.
Dito lang yung mga...
Sabi ng goat?
<laughs> Ginagaya ni Sansan yung ano. <laughs> Yung sound ng goat.
Ano? Kaya pa?
So, nag-shortcut kami. Kasi yung kalsada doon, madamo. At saka mas malapit dito. Ayan. Ah, puno ng aratilis. Ay, aratilis. Kamatsili.
Goat? Ano sabi ng goat?
Ayan sila, oh. Oh. Akala mo pupunta fiesta itong mga buong paangkan na to, eh. Oh.
No, baby, pag akyat mo sa taas, payat ka na.
Nangihina kanyang tuhod.
Ano sabi niya? Ano sabi niya?
Eh, di niya alam sa sinadaan.
Gumagapang na yung alaga niyo, oh. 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 Ano?
Oh, dito anak talaga inaano niya yung mga...
Hubad na yung pantalon.
Adventures nga eh.
Wait lang.
Hmm.
Pahinga ka muna, mahal. Let's go.
Ano, oh, kapit siya, oh.
Lumabas na yung sando.
Oh, wag ka na magbitbit.
Pala. Pare ka na, let's go.
Go, go, go. Ayuwak na. Ah, no, I will.
Tutulong.
Wag ka mag-alala. Hindi ko iwan yung pagkain natin.
Tutulong lang po eh.
Oh, doon kayo, lata dyan.
Pagkain, hindi magugutom si mama.
Takot maiwan. Bitbitin ko daw yung plastic. Alam niya pagkain yun. Takot talaga.
Baka daw mawalan ng pagkain, te.
Tita Renalyn mo, bitbit yung isang urukan mo eh. Puro dede eh.
Ano? Ayusin mo kasi electric fan mo, mahal. Yung electric fan mo, yun ang ano lang gumagamit, lupa.
Oh, di ba? <laughs> Ayan.
Ano, kaya pa?
Oh.
Kaya pa?
Yung mga dalaga, mga dalagita kong pamangkin, ayaw sumama.
Ha? One. Two.
Not like before na excited sila.
Three.
Kasi natutulog kami dito.
Four.
Ngayon mga dalaga na, ayaw na.
Ano, kaya pa, bebe?
Ayaw na pumunta ng bundok. Eh, napilitan nila, galit ang lolo.
Ha?
Ayun na, nagpakarga na si Botchog. May mga puno ng ipil-ipil. Yeah. Ito, mga mangga. Sana, ano, may makuha kami mangga kasi nung last na pumunta sila dito, hindi ako nakasama. Ang daming bulaklak. Sana may bubot na ko. Toyo't suka lang dala natin.
May back
Hindi ko alam kung may dala akong patis. Wala na yatang asin doon. Hmm. Diyan gumugulong si Rain Rain before eh. Oh.
Alin na na pa rin.
Oh. You stand!
Ayaw.
Stand up!
Hindi kaya ng paa ko.
Kaya mo yan! Oh, be careful. Di ba? Oo. Masasagasaan mo siya.
Akin! Kakagigil.
Ate, kasi mauna ka para sa'yo humawak yung kapatid mo.
Ma, ako din naman, di ko alam to eh.
Eh, kung pagulungin ko na kaya kayong dalawa doon.
Mas mabigat sa akin yan eh.
Oh, gaman. Iniwanan nyo to. Alam nyo naman ang mga tuhod ng mga to.
May bit-bit kami, te.
Pang S M lang ang mga tuhod ng mga yan.
Siya lang.
Ay, siya lang ba? Oh, sige. Go.
G.
Oh, ayan o. Bilis, <laughs> tulak mo sa puwet. <laughs> Ay, nako. Mga, oh, saan naman? Nako, Diyos ko, ayun yung isa. Hala! Carleng, tumulong ka dito.
Ate Kaloy.
Carleng!
Nasa likod mo, ma.
Yan kasi inantay mo na. Sabi na natin sa kalahati.
Carleng, yung tubig!
Binuhat mo na eh.
Ayan o, pangiti-ngiti. Bilisan mo, buhatin mo itong tubig. Tapos pagdating doon, kayo pa una iinom. Diba? Ang ingay ko.
Hindi oh. Eh, hindi na maglaro.
Kaya nga eh.
Dati lubluban to.
Lubluban ng kalabaw.
Ng baka, no? Liguan ng baka.
Diyan kami kumukuha dati ng mga gabi. So yan, hanggang doon sa taas. Pero ngayon, dahil wala na.
Hindi. Maglaro dito. Tuyo na eh.
O, magpatayo na ng basketball court yan. Wala na, wala nang tubig.
<laughs> Ang bagal talaga. Oy.
Iwan mo yung tubig para kargahin niya. Iwan mo yung tubig.
Dito eh.
Saan gulong ka, San?
Packet dun, di ata.
Tingnan mo yung tsura, oh. Nagbibilang ng hakbang.
Ganyan lang siya, nagdadandahan lang.
Kanya nga lang hindi pa nga humahawak ng tubig. Daddy, yung apo mong isa, hindi pa nagbubuhat ng tubig.
Hayaan mo lang siya.
Yung pandesal, puro buhangin na ang palaman.
Saan gulong ka, San?
Naku, yung pandesal natin may palaman na.
Buhangin. Huwag kayo kay Sunny, oh.
Oh.
Tignan nyo. Ayaw pa niya magpakarga yan, ha.
Oh, oh. Tignan nyo.
Yay! Very good!
Oh. Oh, oh.
Yung tumatalon pa.
Oh, oh.
Lakas ng tuhod.
Talo pa niya si Rendre. <laughs> Ah, Diyos ko.
Wala ka na. Ate.
Ba't yung Loy ay hindi makatayo?
Oh, let's go, mahal.
Halika na, halika na.
Oh, let's go.
You walk na.
Naman.
Dali mo lang dito, Carl. Ako na mag-akyat.
You walk, you walk.
Ha?
Oh.
May harang. Oh, si Tani.
Nakaka ba? Hindi.
Hindi.
Meron pa rin siguro.
Kay ano yan? Kay engineer yan.
Ah? Nagbako na si engineer?
Inayos na kasi nila ano yan eh.
Ni engineer?
Oo. Andito sila, andito sila, andito sila noon.
Oh.
Nung, uh, ano.
Yung kubo nila, buhay pa.
Inayos nila. Oh, iniwan niyo yung bata.
Ay! O sige, bahala ka sa buhay mo.
Ito.
Saan?
Uy, hindi aakyat ka.
Natakot na si Botchog nung ano, nakita itong paahon. Meron!
Meron pa.
Uy.
Oh, hi guys.
Hi guys. Ito po yung tinatawag na, oh my God. Ay, nasako pala. Sige na. Ito naman, papuntang S M. Itong babaeng to. Ayan o. Diyos ko, magtsahin. Oy, bakla, itulak niyo yung puwet ng isa. Oh. Padaan po. Aray.
Saan?
Eh, cheche.
Ate, bulaklak pa din.
Bulaklak pa din.
Ah!
Anyari?
Bulaklak pa rin din.
So, ayan. Hala. Asan ang bunga?
Ay, ate.
Hala, kalbulelong na yung mga halaman. My God, so sad.
Namumulaklak na yung ano mo, te. Ah.
Yung, ay, wow, nice.
Te, ayan. Ito pa, ah. Sa baba. Yung sa kabila pa. Nawala na yung mga dahon.